Good morning, guys! I'm back! Happy Sunday! So kay Sunday man, adto mig Tabo. Pag human namo kape, niadto dun mi sa Tabo sa kuan, sa tiyanggihan kay naa mi among paliton sudan para sud-an namo pamahaw. Ug naa nami diri sa tiyanggihan ani na time, nagdali rag lupad kay ang akong driver madto pagbakwag naay lakaw. So nagdali kita mig anhi diri ani palit sa among tuyo na palitonon. <laughs> Kay gisugo man mi ni Papa, so para sa naay sud-an pamahaw kay mao may among tuyo gud ani diri ah. So largo nami dito sa among adtuan na palitanan. Kuan ila ina kuan gadtuan namo. So largo nami diri ah. Diri nag-una mig palit og kuan, bayat tapos kanang guso. Mao na ilang tinda diri, diri ami magpalitan. Kagana sa mga kasag na dagko oh, nilapuan na nila daan tapos utrohon na kanimo luto. Ug sa pikas nga side ako gipapalit si Saldi og lato kay nagpadala ang akong uncle na palitan si jag lato. So gipalitan namo og kanang kuan, duha ka tapok. Og tapos diri ah, nagpalit pud mi og kanang tangali. Tangali binaso nang limpyo na daan ang tangali nila. Dinukdok na kana. Largo na na kuanan hinluan tapos kilawon ra kanda dayon. Tulo ra ka klase ang among gipalit, among sud-an ng pamahaw. Ang kuan, ang bayat, tangali ug katong kuan guso, mao'y among kilawon. So diri na time namalit pa mig lamas, so, nagkuan pud kog agri. Tapos si Sian sad gipalitan og apple kay mao iyang kuan, nakakita siya og apple. So wala na mi nagdugay na mi diri, nanguli na mi, <laughs> nanguli. Patunong nami sa motor kay manguli na, wala na mi naglangan-langan pa kay ang akong driver naay kuan, naay lakaw. Madto pag kuan, madto pag Africa. Wala na langan-langan pa kay wala naman mi lain paliton, so manguli na mi. Isa pa, akong partner apurado na sa tanan apurado. Mao na siya. So nagdali-dali ra mi, mura gikilatan diri ah. Wa na libot-libot. Kung asa tunong na palitanan adto na dayon. So diri na syotoy na dayon mi para manguli na. Ako pa na siya giingnan diha na hinay-hinay ra kay basin makasaya ka. <laughs> Nagapura na siya sa oras kay gusto maadtog kuan. Gusto maadtog bakwag adto daw sa baybay kay basig makaisda siya. Og hapit na mi makaabot ani sa balay, igo ra mi niya ihunong, di na siya monaog sa motor. And charan, ready to eat na. Giisa ra og timpla ang kuan, lasahan tapos gi lain-lain kay bali sa tulo ka buok. Og mao ni siya ang guso. Tapos tangali and bayat. So, mangaon ta guys. Mangaon ta, ready to eat na. Dire ra taman akong video, guys. Thank you for watching. Bye bye. Happy Sunday.